Hello mga guys! For today's video ay andito ako ngayon sa Matnog Port. Dala ko ang aking sasakyan. Magbiyahe kami papuntang Mindanao. Galing kami sa Metro Manila, magbiyahe sa Cagayan de Oro City. Dala namin ang aming sasakyan. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung ano ang mga proseso na pagdadaanan dito sa Matnog Port para makakuha ng ticket para sa sasakyan at sa passengers. Para if ever na gusto nyong umuwi, dala ang sasakyan nyo papuntang Mindanao, ay may idea na kayo or may guide na kayo kung ano ang dapat nyong gawin, kung saan kayo pupunta, at kung ano ang mga proseso na dapat ninyong sundin. Pagkarating namin dito sa Matnog Port, ang pinakaunang step is pinakuha kami ng queue number doon sa may pilahan ng mga sasakyan. Yung queue number na yon ay yun ang isasubmit dito sa counter number 1 para ma-entertain ka dito. Ano yung nilalaman sa queue number? Ito yung queue number namin, light vehicle number 125. So, ibig sabihin, pang 125 kami na light vehicle na nakapila. Ito ding papel na to ang nagsilbing registration form kung saan meron siyang date na nakalagay kung kailan ka sasakay at anong oras ang pag-fill up mo nito. Then, driver's name, name of passengers, at saka type of vehicle. After na fill upan yung registration form ay isasubmit na dito sa counter number 1. Then, mag-aantay na lang na tatawagin ang pangalan.
Sir Jeffrey Nunez, Sir Albert Cañeda.
After natawag ang aming pangalan ay lumapit kami sa counter number 1 and then binigay sa amin kung anong shipping lines o kung anong barge ang sakyan namin na available. So at this time ay Santa Clara Shipping Lines ang available na barge. So dito kami sasakay. Ngayon, next na ginawa namin ay pumila kami sa may Santa Clara Shipping Lines para magbayad. Tumatanggap din sila ng GCash payment mga guys if ever wala kayong cash. Ang binayaran ko na ticket para sa sasakyan is 1,540. Then sa passengers fee naman is 165 pesos kada tao. Next step mga guys is pumunta kami sa window number 16 para magbayad ng environmental fee na 10 pesos bawat tao. After sa window number 16 ay nag-proceed na naman ako sa window number 17 para magbayad ng user's fee. So ang user's fee is sa passenger 10 pesos and then sa sasakyan is sa light car 25 pesos.
After that, ay nag-proceed na naman ako sa window number 18 para sa Philippine Ports Authority para magbayad ng terminal fee sa passenger at saka sa vehicle. So, ang terminal fee sa passenger is 30 pesos per head. Sa vehicle naman is 129 pesos, which is doon ako nagbayad sa window number 19. Ang babayaran nyo para sa sasakyan ay magdedepende, mga guys, sa RRTF categories. So, may mga categories for Type 1, 65 pesos, Type 2, 129 pesos, Type 3, 258 pesos, and the last is Type 4, 516 pesos. So itong Type 4, ito na yung mga six-wheelers na truck, mga guys, yung mga bus, mga ganyan. Kaya mahal siya. At ang pinaka-last, mga guys, ay sa window number 20 kung saan patatakan nyo po yung inyong mga ticket. If natatakan na siya sa window number 20, ay pwede na kayong pumasok doon sa loob ng port, mga guys, at doon na kayo mag-antay kung anong oras aalis ang barko na sakyan ninyo or ang barge na sasakyan ninyo. May tanong, what if nakakuha na ng ticket sa passenger pero hindi pa siya nakakuha ng ticket para sa sasakyan? Saan kukuha? Pwede ba doon sa ticketing office? Ang sagot po dyan ay hindi po. Pwede lang po magkuha ng ticket para sa sasakyan dito lang po mismo sa may port or sa may pier. If ever na nakakuha na kayo ng ticket for passenger is ang kukunin nyo na lang dito sa port or sa pier is yung ticket na lang para sa sasakyan nyo na dala. So ano yung mga kailangan? Ano yung mga hinihingi na requirements para maisakay nyo yung sasakyan nyo sa pupuntahan nyo or sa barge or sa barko? Ang hihingin lang po sa inyo, mga guys, is yung ORCR ng sasakyan at saka yung driver's license po. Yung photocopy lang po ng ORCR ang hinihingi po nila dito sa port. Kaya kailangan bago pumunta dito sa port ay ipa-xerox niyo yung ORCR nyo para mabilis ang transaksyon. Hanggang dito na lamang po ang aking vlog. At sa mga bagong nanood dyan, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel.